Jimboy, hati tayo dyan.
Oh, ito na yung kalabasa. Nakailang kalabasa na to?
90.
91?
92.
92 daw.
Bundle.
Good.
Pwera yung segunda.
Pero yung medium.
Pito. Pito na naman. Nakaraan, pito din.
Pito yung medium daw.
Meron sa una.
So, 90. 99. Hindi pa nag 100. So, ngayon guys, update na naman ako dito sa aking vlog sa patuloy na pagsisikap.
Makakagat ka pa niyan.
Sasama na naman po ako dito sa may biyahe ng palengke nito. Para matingnan ko naman ang mga gulay dito sa palengke.
Ole, yung sambra mo.
Hoy, sambra daw.
Kuhanin mo ito.
Nagayakan na po kami. At kami ay lalarga. Puntang palengke. At ibabiyahe na namin. Kaganda guys ng kalabasa. Alam niyo guys, may kunat-kunat ng kalabasa.
Babalik ka ba mamaya dito pa?
Hindi na.
Eh, pera ang sinasabi ko. Ala ka pera ka pa.
Aray ko. Baka mahulog. Sandali nga, Le.
Okay guys, bye-bye na.
Wait lang, Le. Wait lang.
Alis na po kami. Nagayak po kasama namin.
Wow naman, titigil.